Tinanggihan ng Pilipinas ang alok ng tulong ng US hinggil sa West Philippine Sea. Pahayag ni AFP Chief Brawner na susubukan muna ng Pinas ang lahat ng posibleng opsyon bago humingi ng tulong sa US. Matatandang lumala ang tensyon sa West Philippine Sea sa nakaraang pambubuli ng mga Chinese na ikinasugat ng mga sundalong Pinoy. Ayon sa mga eksperto, dapat nang mag-escort ang US Navy sa Philippines Coast Guard sa tuwing may resupply mission. Subalit tulad ng dati, ang policy ng gobyerno ay self-reliant hanggang sa mga panahong ito. Giit naman ng mga kritiko, ay bakit pa sila pinapunta dito kung di rin naman tatanggapin ang alok nitong nilang tulong? Kung nais natin maging self-reliant, ay paalisin na sila dito dahil magdudulot lang ng tensyon ang kanilang presensya.